Ipinag-utos na po ng pamahalaang panlalawigan po ng Quezon ang mandatory na pagsusuot po ng face mask sa lahat po ng indoor setting, gayon din sa mga outdoor area na hindi po nasusunod ang physical distancing. Inilabas po naturang kautusan sa gitna ng pagtaas ng mga kaso naman ng malatrangkasong sakit. Pinapayuhan din po ang lahat ng residente sa Quezon Province na agad mag-isolate sakaling makaranas po ng mga sintomas gaya ng ubo, sipon, pananakit ng lalamunan o kaya lagnat. Optional naman ang testing o yung pagpapasuri para sa mga individual na may bahagyang sintomas ng mga nabanggit na sakit. Pinapayuhan din po yung mga residente na magpa-update ng kanilang bakuna gaya po ng flu vaccine at pneumococcal vaccine. Kailangan ding panatiliing malinis ang kapaligiran sumunod sa minimum health standard. Sa gitna nito, nilinaw po ng Department of Health na may kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan sa ilalim po ng batas na magpasya ng public health measures na naangkop naman sa mga lugar na kanilang nasasakupan. Iginiit naman ng DOH na walang kakaiba o bagong virus na kumakalat po ngayon at ang trangkasong sakit na yan ay dahil lamang sa seasonal flu.